Hi mga kabukid, magandang umaga sa inyo. Grabe yung mga buhos ng ulan talaga namang nakaka... Hindi mo talaga, unpredictable talaga ang panahon ngayon. Samantala ng tag-init, sobrang humiling tayo ng uh, ulan. Tapos ngayon, sobrang O A naman ang ulan. <laughs> Hindi mo na alam kung saan ka lulugar. At yung mga insekto, sobra-sobrang dami din. Katulad ng pagsugpo dito sa Fall Out. Ano ba, Dave? Nakakaloka. <laughs> Binigyan na kita ng tinapay ah. Bakit? Ano ba yun? Ubus agad? Lakas mo talaga. Yung false al... False al... Fall army worm na tinatawag. Sobrang dami dito sa sitawan ko. At hindi na ako maganda ugaga, hindi ko na makontrol talaga dahil napakarami na. Yung iba sumusuot sa loob ng sitaw kapag nag-spray tayo. Tapos kapag nag-spray naman tayo, after natin mag-spray, ito na talaga sobrang laro. Bubuhos yung malakas na ulan. Kaya hindi mo na talaga mawari kung paano mo ba i-control yung mga insekto na ito na napakarami sa taniman. Ito talaga yung disadvantage kapag maraming ulan. Marami din at sagana din yung insekto. Kaya naman talagang masakit sa ulo yung mga ganap kapag tag-ulan dito sa taniman. Di ba, Dave? Di ba, Dave? Am I correct? Or am I wrong? <laughs> Oh my God, sumagot ka. Grabe. Sabi mo, hi Kabuki, dali. <laughs> Kawawa si Dave. Dito lang talaga siya nakapermi kasi kapag binaba natin siya, magpuputik lang yung aso na yan. Anyways, talagang mahirap i-control yung mga <laughs> mga insect dito sa taniman kapag ganitong tag-ulan. Napaka masakit sa ulo at bukod doon, masakit din sa budget kasi ang, mama, ang mamahal at sobrang mamahal na mga pesticide, mga insecticide na ginagamit. Buti sana kung isa lang, eh, hinahaluan natin siya ng iba pang insecticide. Kaya sobrang mahal. Hindi naman siya madadala thoroughly ng organic. Kasi yung organic pang backyard lang yan. Naniniwala ako doon kasi hindi talaga siya pang profit. Magalit na yung magusto magalit, pero yun talaga yung katotohanan na ang organic ay para lang sa mga backyard. Hindi talaga siya pwede sa mga profit na ano. Pwede mo siguro haluan ng organic pero hindi talaga yung fully organic kasi naobserbahan ko na yan. Base lang ito sa pagkaka sa mga obserbasyon ko at sa mga experience ko. Kanya-kanya naman tayo ng experience. Siguro yung iba nadadala sa mga organic or siguro effective sa kanila yun. Pero ako kasi hindi talaga, na-try ko na talaga mag-organic. Hindi talaga siya, ano doon, hindi talaga siya effective. Effective pero mga isang araw, dalawang araw, siguro mapafa, mapaparal, mapaparalyze lang yung mga insekto. Pero kinalaunan, nandiyan na naman yung mga itlog ng insekto, yung mga insekto, nandiyan buhay na naman, sobrang dami na naman. Kaya ang ginagawa ko is minsan hinahaluan natin ng konting organic tapos fully synthetic na talaga. Hindi naman siya harmful, basta para sa akin yung paglagay lang niya is uh, moderate lang. Yung may, uh, may saktong araw, may saktong uh, petsa kung kailan ka maglalagay at talagang monitor talaga siya, hindi yung palagi naman. Kasi so, pagkapag sobrang palagi naman, yun yung masama.
At minsan talaga nagsasayang lang din tayo ng spray natin kasi umuulan. Hindi ko naman alam kung ano mabisa. Ano ba yung mabisang mga sticker para sticker na inihahalo sa insecticide para magtagal yung uh, spray niya sa mga dahon, kasi hindi ko talaga alam. Sige nga, comment po kayo para ma-search natin at mabili natin sa Shopee. Ayun na naman, bibili na naman tayo. Ang hirap. Hindi talaga siya masugpo. Kapag hindi talaga siya kakalabanin, walang mangyayari. Wala. Kulang, um, yung ani natin is maliit talaga kapag walang mga ganun. Kaya kinakailangan talaga ng uh, monitor at prevention talaga para totally mas hindi naman siguro totally kasi kapag totally nasusug marami, I mean hindi, kumbaga sa, 'di ba sa commercial ninety-nine point nine percent, pero hindi, minsan mang eighty percent lang kasi ang dami pa rin natitira kahit nag-i-spray ka. Nandiyan pa rin sila sa gilid, sa ilalim ng dahon, sa loob ng mga gulay. Kaya hindi talaga siya one hundred percent na natatanggal kahit sobrang strong ng insecticide na ginamit mo. Yes. At ngayon ay mag, ano tayo, maglalagay, ay, mag, mag, ano, mag-monitor tayo, titingnan natin kasi minsan kapag nakakita ko ng uod, saktong pinipisil ko kaagad, I mean, pinipisa ko kaagad. Ano ba, di ba ang kulit mo? Mukha bang pagkain tong katawan ko? <laughs> Laro. Yun nga, mag-ano tayo, kukuha tayo ng mga uod ulit at mm, baka may mga, minsan kasi sa isang dahon, nakakita ko ng mga, yung bagong pisa ng mga itlog, dapat daw talaga i-crumpled siya or kuyumusin or pisain para hindi na siya dumami. Pero, pero sobrang dami minsan, kaya kinakailangan talaga ng tulong ng synthetic nito. Yun nga, ka, mali-mali, ay kamali, ka ano natin, kaka-synthetic natin, minsan talaga nasasayang lang kasi umuulan nga, kaya masakit sa ulo. Uh, yun, ang lagay dito sa taniman, talagang uh, napakahirap mag-adjust. Alam mo, dama ng mga magsasaka natin to yung kahirapan nating mag-adjust kapag ganitong tag-ulan. Kapag mainit naman, ang hirap ng tubig, magdidilig tayo at magpapatubig. Pag ganito naman tag-ulan, maraming tubig, yun nga lang, sagana naman sa insekto, di ba? Hindi natin alam kung saan tayo lulugar. Kaya yung saludo talaga ako sa mga farmers na kahit ganito yung sitwasyon, produktibo pa rin sila at tuloy-tuloy pa rin yung mga ani nila. Nakakatuwa yung mga ganong mga farmers natin na talaga na mga hin- alam nila kung paano i-manage ng husto ang kanilang taniman at nakakapag-aani sila ng eighty percent na ani. Samantala nga, yung tayo nangangapa, uh, ganito naman talaga kapag uh, medyo baguhan pa at hindi pa talaga hasa, kaya kailangan talaga mag-research-research tayo at alamin kung ano ba yung mga dapat gawin. Okay lang yan, parte yan ng pagsasaka, yung matuto tayo. Marami namang error and trials, di ba? Kasama sa buhay yan yung mga error and trials para mag-succeed. At uh, huwag tayong ma-pressure kung sakaling ganito yung nangyayari kasi parte ito ng ating kabuhayan, ika nga. <laughs> Pero ako kasi na-pressure. Alam mo naman yung tao na to, sobrang ma-stress, sobrang aligaga at sobrang upset lagi sa mga bagay-bagay. Pero mas maganda na yung gano'n na upset ka kaysa wala ka talagang pakialam kasi sayang yung pagod natin kapag wala tayong pake dito sa mga nangyayari sa ating halamanan. Yun nga lang, yun yung iniisip ko na sayang yung pagod talaga kapag ganun, na namumunga na nga, namum-, binibigay na yung blessing sa atin tapos hindi pa tayo gagawa ng paraan.
Yun yung, yun yung uh, parang pangit, di ba? Anyways, tayo na at mag-monitor tayo ng ating taniman. Gandang umaga sa inyo lahat, kabukid, at sa lahat ng mga kabataan magsasaka dyan, magsipag kayo at naniniwala ko yung mga kabataan talaga na magsasaka, yan talaga ang totoong pag-asa ng bayan kasi yan yung nagpapatuloy ng generation sa pagsasaka. Kung walang maraming kabataan magsasaka, patay ang ekonomiya ng Pilipinas, patay ang sikmura ng mamamayang Pilipino at wala tayong aasahan pagdating ng panahon. Kaya mga kabataan dyan ako, i-take niyo yung mga course for agriculture at kung may puso naman kayo sa agriculture, kaya siguro mag-YouTube, YouTube na lang kayo. Katulad ng ginagawa ko, matututo kayo kung nasa passion, kung fashion naman ninyo ang pagsasaka, go lang ng go. Ituloy niyo yan at paalabin pa yung mga desire nyo sa ganitong larangan kasi kailangan ng Pilipinas ng maraming magsasaka sa pan- lalo sa panahon ngayon, ang mga kabataan is tutok sa mga makabagong teknolohiya na hindi nila iniisip na yung traditional na gawain ay yun yung mas makakapagpaunlad sa bayan natin, yun yung mas makakatulong pa at mas mapapalakas pa ang ekonomiya. Yun yung hindi naiisip ng mga kabataan ngayon na ang nakafocus na sa kanila yung mga teki-teki sila, mga gadget-gadget sila, mga kung ano-anong pang-office work, pero hindi nila naiisip na ang kahalagahan ng pagsasaka ay totoong talaga sobrang uh, sobrang mahalaga talaga ito at sobrang kailangan talaga ito ng bansa natin. Kaya calling sa mga kabataan na ang fashion is nasa lupa, nasa pagsasaka, any form of any form of agriculture, pagsasaka, pangingisda, lahat, lahat yan, kailangan niya ng bansang Pilipinas. Lalo sa panahon ngayon na talagang sobrang mamahal ng mga bilihin, di ba? Umaaray tayo sa tindi ng presyo ng mga bilihin, talagang ang mga magulang natin, ang mga ano natin is talagang hindi na maganda ugaga sa sobrang mamahal ng presyo, talagang masakit sa bulsa, talaga namang kahit todo kayod kalabaw na yung mga mamamayan natin, talaga hindi natin hindi natin matatakasan tong sobrang taas ng presyo. Kaya ang, ang sagot dyan, pagsasaka. Kinakailangan ng maraming pagsasaka kasi kapag malakas ang uh, pagsasaka natin, mas liles yung inflation ng bansa. Gets nyo ako? Naging economics na bigla. Kapag malakas ang uh, industriya ng pagsasaka, less ang inflation at mas marami mapoproduce ng mga gulay, kung ano-ano pang crops na kinakailangan natin sa pang-araw-araw ng buhay natin at kinakailangan ng bawat isa sa atin. Yan yung mga yan yung mga kaisipan na hindi nasasaklaw ng mga kabataan ngayon na ang alam lang nila is porket uh, kapag after ko mag-college, magtatrabaho ko sa ganito, ganyan. Pero hindi nila naiisip yung kahalagahan ng pagsasaka na yun yung totoong kailangan ng bansa natin, di ba? Nagpaka-presidente bigla. <laughs> Pero yun yung totoo, yun yung totoo, yun yung tunay sa bansang ito na pakonti ng pakonti na lang yung bilang ng magsasaka. Sinabi ko yung kay Vice Gov na sabi ni Vice Governor Adeline sa akin is mag uh, re-recruit daw ng mga kabataan dito sa amin na mag para mas marami daw ang uh, maengganyo sa pagsasaka. Pero ang sagot ko dyan, yung mga kabataan walang hilig. Ang hilig nang nila is gadget, pag M L, at kung ano-ano pa mga games-games na ganyan.
Parang hindi na hindi na hindi na ipamulat sa kanila ng kanilang mga magulang yung kahalagahan ng pagsasaka. Dapat may tulong din ng mga magulang yung ganyan para naman ma-encourage ng husto. Hindi naman ang pagsasaka naman kasi hindi big- hindi biglang uusbong yan na gusto ko nito o ito nang gagawin ko, hindi. Kailangan mo siyang matutunan, kailangan na encourage ng mga tao sa paligid natin para mas mapaigting pa yung ganitong uh, yung ganitong kaisipan at ganitong hanap buhay. Ah, dami ko sinabi. Basta magandang umaga. Tuloy na, mag-monitor na tayo at patay ng mga uod. Go! <laughs> Good morning mga kabukid!